Hola mga kapatid! Eto ha, nandito tayo ngayon sa Quezon City dahil ang favorite baranggayan natin on air, ang Face-to-Face goes to the field. Oo, may mga upcoming episodes nga ang Face-to-Face na gaganapin sa mga paboritong barangay near you, antabayanan nyo. But for now, dito muna tayo sa Batasan Hills sa Quezon City, kung saan hindi lang syempre mga episodes ang tinitape nila rito, no? Meron pa silang mga pa-CSR, o, di ba? May mga signal booth tayo dito, mga libreng gupit, at napakarami pang iba. At hindi lang yan, kung paborito mo sila mapanood sa tanghali, syempre, mapapanood nyo na rin starting today ang Face-to-Face ng 4:30 p.m. Mondays to Fridays din po yan, bago mag-spin go.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.